Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Charlyn Claire T. Agustines, ang isa sa tagapag-ulat ng panitikan sa Pilipino ng Kastila. Narito ang mga paksa: mga akdang pangwika, dula, nobela. Dumako tayo sa mga akdang pangwika. Isa nito ay Arte y Regalas de la Lengua Tagala. Sinulat ito ni Padre Blanca de San Jose at inilimbag ni Tomas Pinpin, ang kauna-unahang manlilimbag na Pilipino. Ikalawa, Compendio de la Lengua Tagala. Inakda ni Padre Gaspar de San Agustin noong 1703. Ang ikatlo, ang Vocabulario de la Lengua Tagala. Ang kauna-unahang talasalitaan sa Tagalog na sinulat ni Padre Pedro de San Buenaventura noong 1613. Ang ikaapat ay Vocabulario de la Lengua Pampango, ang unang aklat na pangwika sa Kapampangan na sinulat ni Padre Diego Bergano noong 1732. Vocabulario de la Lengua Bisaya, ang pinakamahusay na aklat pangwika sa Bisaya na sinulat ni Mateo Sanchez noong 1711. Arte de la Lengua Bicolana, ang unang aklat pangwika sa Bicol na sinulat ni Padre Marcos Lisboa noong 1754. Arte de la Iloca, kauna-unahang baliralang Iloko na sinulat ni Francisco Lopez. Dumako naman tayo sa dula. Ano nga ba ang dula? Ang dula ay ito ay hango sa salitang Griego na drama, na nangangahulugang gawin o ikilos. Ang layunin ng dula ay makapagbigay aliw sa mga manonood. Sinasabi rin ang dula ay isang uri ng sining na may layuning magbigay ng makabuluhang mensahe sa manonood. Ang dula sa ating bansa ay kasintanda ng kasaysayan ng Pilipinas. Bahagi na ito ng ating tradisyon. Mga tradisyong nagbibigay identidad sa mga Pilipino. Sa paglipas ng mga taon, nagbabago ang anyong mga dulang Pilipino.
Ngunit isa ang layunin ng mga mandudula, ang magbigay aliw sa mga mamamayang Pilipino at higit sa lahat, ang bigyang buhay ang mga pangyayari sa buhay Pilipino. Narito ang mga sangkap ng dula. Tagpuan, tauhan, sulyap sa suliranin, saglit na kasiglahan, tunggalian, kasukdulan o climax sa Ingles, kakalasan at kalutasan. Tagpuan. Tagpuan. Ang panahon at pook kung saan naganap ang mga pangyayaring isinaad sa dula. Tauhan. Ang mga kumikilos at nagbibigay buhay sa dula. Sa tauhan, umiikot ang mga pangyayari. Ang mga tauhan ang bumibigkas ng dialogo at nagpapadama sa dula. Sulyap sa suliranin. Bawat dula ay may suliranin. Walang dulang walang suliranin. Mawawalan ng saysay ang mga dula kung wala itong suliranin. Maaaring mabatid ito sa simula o kalagitnaan ng dula na nagsasadya sa mga pangyayari. Maaaring magkaroon ng higit na isang suliranin ang isang dula. Saglit na kasiglahan. Saglit na paglayo o pagtakas ng mga tauhan sa suliraning nararanasan. Tunggalian. Ang tunggalian ay maaaring sa pagitan ng mga tauhan. Tauhan laban sa kanyang paligid at tauhan laban sa kanyang sarili. Maaaring magkaroon ng higit sa isa o patong-patong na tunggalian ang isang dula. Kasukdulan o climax sa Ingles. Dito nasusubok ang katatagan ng tauhan na sa sangkap na ito ng dula tunay na pinakamatindi o pinakabugso ang damdamin o kaya'y sa pinakasukdulan ang tunggalian. Kakalasan. Ang unti-unting pagtukoy sa kalutasan sa mga suliranin at pag-ayos sa mga tunggalian. Kalutasan, sa sangkap na ito, nalulutas, nawawaksi at natatapos ang mga suliranin at tunggalian sa dula. Ngunit, maaari ring magpakilala ng panibago ang mga suliranin at tunggalian sa panig ng mga manonood.
Narito ang mga elemento ng dula. Script o nakasulat na dula o banghay o plot sa Ingles, gumaganap o aktor or character, dialogo, tanghalan, taga-derehe o direktor, manonood at tema. Script o nakasulat na dula, banghay o plot, ito ay pinakakaluluwa ng isang dula. Lahat ng bagay na isinasaalang-alang sa dula ay naayon sa isang script. Walang dula kapag walang script. Sa script, nakikita ang banghay ng isang dula. Ito ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari at sitwasyon sa pamamagitan ng mga karakter o aktor na gumagalaw sa tanghalan. Sunod ay gumaganap o aktor. Ito ang mga aktor o gumaganap na nagsasabuhay sa mga tauhan sa script. Sila ang nagbibigkas ng dialogo. Sila ang nagpapakita ng iba't ibang damdamin. Sila ang pinanonood na tauhan sa dula. Ang mga kumikilos at nagbibigay buhay sa dula, sa tauhan umiikot ang mga pangyayari. Ang mga tauhan ang bumibigkas ng dialogo at nagpapadama sa dula. Sunod ay dialogo. Ang mga bitaw na linya ng mga aktor na siyang sandata upang maipakita at mapadama ang mga emosyon. Nagiging mas maganda at makapangyarihan ang dula kung may mga malalakas at nakatatagos na mga linyang binibitawan ng mga aktor. Tanghalan, anumang pook na pinagpasyan, pagtatanghal o pagtanghalan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan. Tanghalan ang tawag sa kalsadang pinagtanghalan ng isang dula. Tanghalan ang silid na pinagtanghalan ng mga mag-aaral sa kanilang klase. Taga-derehe o direktor. Ang direktor ang nagpapakahulugan ng isang script. Siya ang nag-interpret sa script mula sa pagpasya, sa itsura ng tagpuan, ng damit ng mga tauhan hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan at dumidepende sa interpretasyon ng direktor sa script.
Manunood. Hindi maituturing na dula ang isang binansagang pagtatanghal kung hindi ito napanood ng ibang tao. Hindi ito maituturing na dula sapagkat ang layunin ng dula ay maitanghal at kapag sinabing maitanghal, dapat mayroong makakasaksi o makanood. At panghuli ay ang tema. Ang pinakapaksa ng isang dula. Naintindihan ng mga manonood ang palabas base na rin sa tulong ng pagtatagpi-tagpi ng mga sitwasyon at pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari at pag-aarte ng mga aktor sa tanghalan. Nalilitaw ang tunay na emosyon ng mga aktor sa tulong ng paglinaw ng tema ng dula. Ang kasaysayan ng dula sa panahon ng Kastila. Dumating ang mga Kastila sa bansa, taglay ang tatlong 3 Gs. Makikita nyo dito ang the 3 Gs na ang ibig sabihin ay gold, God, glory. Dumating sila na ang pangunahing layunin ay ihasik ang Kristiyanismo, maghanap ng ginto at upang lalong mapabantog sa pamamagitan ng pagdaragdag ng kanilang nasasakop. Halimbawa sa mga ito ay ang mga uri ng dulang Sinakulo, Santa Cruzan at Tibag. Tulang gaya ng mga pasyong inaawit. Sila rin ang nagpapakilala ng konseptong maharlika o dugong bughaw sa mga Pilipino na mababatid sa mga akdang awit na ang mga pangunahing tauhan ay mga hari, reyna, prinsipe at prinsesa. Isang patunay ang awit na Florante at Laura ni Balagtas at mga dulang Duplo at Karagatan. So, narito ang mga uri ng dula sa panahon ng Kastila. Ang unang halimbawa ay ang duplo. Ang duplo ay larong paligsahan sa pagbigkas ng tula na isinasagawa bilang paglalamay sa patay. Isinasagawa sa ikasyam na araw ng pagkamatay. Pagalingan ito sa pagbigkas at pagdebate pero kailangan may tugma sa paraang patula. Gumagamit ng mga biro, kasabihan, salikain at taludtod galing sa banal na kasulatan. Ang duplero ay pinagsamang bilyaka at bilyoko.
Ang sunod na halimbawa ay ang karagatan. Ang karagatan nanggaling sa alamat ng prinsesang naghulog ng singsing sa karagatan. Tapos nangakong papakasalan niya ang binatang makakuha nito. Isang larong may paligsahan sa tula ukol sa singsing ng isang dalagang nahulog sa gitna ng dagat at kung sinong binata ang makakuha rito ay siyang pinagkakalooban ng pag-ibig ng dalaga. Yan ang karagatan. Ang tibag naman ay isang pagtatanghal kung buwan ng Mayo ng paghahanap ni Santa Elena sa krus na pinagpakuan kay Kristo. Pasensya, narito ang sarswela. Isa din tong halimbawa ng dula. Pasensya at hindi ko siya nalagay sa susunod na slide. So, ang sarswela ay isang komedya o melodramang may kasamang awit at tugtog, may tatlong yugto at nauukol sa mga masisiding damdamin tulad ng pag-ibig, paghiganti, panibugho, pagkasuklam at iba pa. Ang sunod ay komedya o moro-moro. Isang matandang dulang Kastila na naglalarawan ng pakikipaglaban ng Espanya sa mga Muslim noong unang panahon. Santa Cruzan, makikita niyo sa litrato ay isang prosesyon na isinasagawa sa huling bahagi ng pagdiriwang ng Flores de Mayo. Isinasalarawan nito ang paghahanap sa banal na krus ni Reyna Elena, ang ina ni Constantino. Sunod ay panunuluyan. Ang dulang tinatanghal sa lansangan, paghahanap ng matutuluyan nina Maria at Joseph sa Bethlehem, ang mga bahay sa paligid ang hinihingan ng mag-asawa ng silid na matutuluyan. Yan ang panunuluyan. Ang dulang salubong, pagtatanghal ng pagtatagpo ng muling nabuhay na Panginoong Hesus at Maria. Dumako naman tayo sa nobela. Ano nga ba ang nobela? Ang nobelang Tagalog ay iniluwal sa panahon ng mga Amerikano. Ito ay pinatutunayang produkto na labas sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, bagamat napakayaman sa impluwensya ng nasabing panahon. Walang maituturing na nobelang masining at makabuluhan na nasulat noong panahon ng Kastila, maliban sa Noli at Feli ni Rizal na nasa wikang Kastila. Ano nga ba ang Noli at Feli? So, alamin natin yan.
Ang La Loba Negra ni Jose Burgos na ay lubhang dramatiko o melodramatika at ang Ninay noong 1985 naman ni Pedro Paterno ay kawangking-kawangki sa banghay ng Noli ni Rizal. Narito ang kawalan ng marahil ng mga naipalimbag, na naipalathala o maaaring naisulat na nobela noong panahon ng Kastila ay maipapaliwanag sa mga sumusunod na dahilan. Una, malaking halaga ang kaugnayan na gagastahin sa pagpapalimbag. Ikalawa, ang mga manunulat o maging ang karaniwang mamamayan ay walang layang maglahad ng kanilang damdamin at kaisipan dahil sa kahigpitan ng sensura. At ang huli ay namalasak ang mga sanaysay at panunuligsa na ibinunga ng kilusang propaganda at siyang mga inilathala sa pahayagan La Solidaridad. Narito naman ang mga nobela sa panahon ng Kastila. Ang nobelang Doktrina Cristiana. Makikita mo sa larawan ang isang librong Doktrina Cristiana, ang kauna-unahang aklat na panrelihiyong nailimbag sa Pilipinas. Ito ay isinulat nina Padre Juan de Plasencia at Padre Domingo Nueva noong 1592. Ang sunod naman na nobela, makikita nyo ito, ang librong ito ay Barlaan at Josaphat o Josaphat na isinulat ni Padre Antonio de Borja, ang kauna-unahang nobelang salin sa Tagalog mula sa wikang Griego. Ang sunod na nobela ay ito ay Urbana at Felisa ni Padre Modesto de Castro, taga Biñan, Laguna at isa sa mga pinakamahusay na manunulat. Pagsusulatan ng magkapatid na si Urbana at Felisa. Kinapapalooban ng mga ginintuang aral tungkol sa kagandahang asal. Urbana o urbanidad o kabutihang asal. Nakakabata sa dalawa na nag-aaral sa isang kolehiyo ng mga babae sa Maynila. Felisa o Maligaya, nakatatanda sa dalawa na nakatira sa lalawigan galing sa Kastilang Feliz na sumasagisag sa maligaya. Honesto o kalinisan, budhi at karangalan.
Narito na ang dalawang klasikong nobela ni Dr. Jose Rizal. O, narito na nga ang hinahanap nating kasagutan kung ano ang Noli at Feli. Noli, ito ay makikita nyo sa larawan, ito ay pinamagatang Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal. Ang Noli Me Tangere ay naging mitya ng himagsikan sa Espanya. Inspirasyon ng kilusang propaganda, kasama ang naghari sa pamamahala ng Kastila, kahinaan at kahangalan ng mga Pilipino. Dr. Ferdinand Blumentritt, ito ang unang aklat na walang pinapanigan at walang takot hinggil sa buhay ng mga Tagalog. Narito na ang Feli. Ang Feli ay isang El Filibusterismo na pinamagatan ni Dr. Jose Rizal. Ito ay inilathala noong 1869, karugtong ng Noli Me Tangere. Inihandog sa tatlong paring Pilipino na naging martir, Gomburza, na ang ibig sabihin ay ang mga paring sila Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora na Gom, Gomez, Bur, Burgos, Za, Zamora. Kabulukan ng pamahalaan at abuso ng simbahan. Yan ang El Filibusterismo ni Gat Jose Rizal. So, narito ang mga sanggunian kung saan ako bumase at saan ako kumuha ng mga detalyeng pinagkuhaan ko. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Charlyn Claire T. Agustines, ang isa sa tagapag-ulat ng Panitikan sa Panahon ng Kastila. Maraming salamat.